I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usapan na nga sa social media kung gaano ka-genuine ito ang ating Donny Pangilinan sa kanyang Think of Cam. At talaga namang marami nga nagsasabi na sweet nga itong ating Donny kay Belle lang. At makikita nga guys dito na talagang kapag ganito nga itong ating Donny Pangilinan ay makikita mo nga talaga kung ano ang difference dito. At talaga namang kapag ganito siya sa ibang mga babae ay talagang makikita na ilag nga siya, hindi kagaya kapag si Belle ang kasama sa larawan. Narito pa nga guys ang iba pang larawan na kung saan makikita nga kapag may kasamang babae ito ang ating Donny Pangilinan ay makikita nga kung paano nga niya ito iniiwasan at talaga naman sobrang gentleman na rin ang ating Donny at talagang umiiwas nga siya sa bawat issue na binabato ng mga bashers. At ayon dito, first pick ganyan yan kay Belle at si Belle lang ginaganyan niya. Second, third at fourth kapag wala si Belle. Basher, sorry. Loyal po talaga ang Donato namin. Pwede po yung mga sarili nyo na lang gawain nyo ang issue. Delulu kasi po kayo. Ay sorry. Iyan na nga guys na kung saan ay talaga namang masasabi mo rito na kapag ito ang ating Belle Mariano nga ang kasama ni Donny Pangilinan ay super sweet nga talaga ito at for the hawak nga sa bewang ng ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.